Ang handa raw niya ay 500 pesos.
500 pesos.
Pwede bang kakasya ba ang 500 pesos na panghanda?
Alamin nga natin kay Birthday Boy Gonzales. <laughs> RH29 Boy Gonzales.
Come in, boy!
Come in, boy!
Ito ni Jerry, nagagalit niya yung mga misis dito nung mga tinanong ko eh sa Blumentritt Market dahil hindi daw kasya ang 500 piso para sa Noche Buena.
Bakit?
Umaalma nga ang mga ginang na namamalengke sa Blumentritt Market sa pahayag ng DTI na kasya ang 500 piso para sa Noche Buena. Una nang nanindigan ng DTI na sapat ang 500 para sa paghanda sa Noche Buena. Taliwas naman dito sa pahayag ng mga namimili sa Blumentritt Market. Ayon sa mga namimili, hindi na umano kasya ang nabanggit talaga para makabili ng ham, sangkap na sa macaroni, salad at pang spaghetti dahil sa mataas na presyo ng mga bilihin. Dito nila kahit maghanap ng mas murang brand ay kulang pa rin daw ang 500 piso para makabuo ng traditional na handa sa Pasko. Pakinggan natin si Ginang na namalengke dito sa Blumentritt Market.
Ay kasya daw po yung 500 piso budget para pambili ng Noche Buena.
Ay, hindi po yan cash po yan. Ano lang yan, pangpansit lang yan. At saka ano lang yan, isang kilong manok. Sa hirap ng buhay ngayon, mahal-mahal ang ano bilihin. Hindi yan kakasya.
Hindi ka makakabili ng ham.
Hindi ka makakabili ng ham. Wala pang pangkok, wala.
Spaghetti.
<laughs> Spaghetti. Ayun, ano pa, nang bitin pa sa Marikado yan.
Pagka po bumili kayo pa Noche Buena, magkano inaabot?
Mga ano yan, 1.5, 2,000. Yan ang inaabot yan.
Ayun, si Mrs.
Magkano ba ham ngayon? Boy, magkano ba ham ngayon? Yung mga nabibili.
May 380 pesos at conforme sa brand.
Eh, yung pinupuntahan mo dyan sa may gawing Binondo, ano yung tinda?
Ang dito <laughs> Excelente, mahal yun, libo.
Mahal yun eh.
<laughs>
Excelente, oh.
Oo, yung excelente.
Oh, sa excelente.
Oo.
At dito sa pinuntahan ko sa Blumentritt, ang presyo ng ham niya, retail, 374 pesos. Merong
374.
Gaano na karami yun?
halagang 649.
Isang
Isang ano,
Isang bilog, kalahating kilo.
bilog.
isang bilog. Isang bilog. Parang ano yun eh, kung kalahating kilo. Kalahating kilo ba yung ano nyo? Kalahating kilo, no? Halos isang kilo pala.
Yung ham.
Nakita ko yung ano, isang kilo.
Pwede bang hatiin lang kamo yan? Halimbawa, kalahati lang, pwede.
Pwede ba kalahati bumili? Wala daw.
<laughs> Kasi nga 500 lang ang budget eh.
Salamat. <laughs> Hindi na pwede kalahati at talagang isang buo ang bili ng ham.
Hindi pwede.
Yun ang pinakamura na rito.
Ang masarap yung kwan eh. Yung ham saka kahit na yung kalahating ham lang, tapos eh,
Alagang 300.
Oo.
yung magkano ba keso de bola ngayon?
Oh, keso de bola.
Mahal, mahal din yung queso de bola.
Oh, parang yan ang masarap na magka-partner eh, no?
Tapos mag-i-spaghetti ka na ang pampapula mo ay ketchup.
Ketchup lang, oh.
Tapos ang sahog mo ay hotdog.
Hotdog, oh.
Oh.
Hotdog.
Oo, ayos na 'yun.
Ayos na, ayos na, oh.
Oo.
Eh kaso, kung sila, lima sila, dalawa anak niya, hindi rin ito ibig sabihin, hindi daw talaga kakasya kahit na
Hindi kasya, hindi kasya, oh.
Hindi kasya.
isang, siyempre kahit pa paano, pagka ganyang okasyon daw, dapat eh, hindi lang isang putahe, merong manok. Ang manok ngayon nasa 200 pesos, kalahati, 100.
Oo, may fried chicken. Oo.
Ang baboy, isang piraso, 1/4. Magkano rin yung kahit ano pagkasya talaga, hindi magkakasya yung 500 piso.
Oo.
Yan yung mga reaksyon ng mga ginang misis na namili dito sa Blumentritt Market sa Santa Cruz, Maynila. Ito si Boy Gonzales para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat sa iyo, Boy G.